Magandang morning! Okay, so ito yung ating buhay. Pagkatapos ng sana baha, no? Sana tapos na yung baha. Ito ang ating mga ayan, gulayan. Grabe oh. Wash out yung tukan, lupa, saka yung plastic mulch. Oh. Wala na, sayang ang pinagpaguran na naman natin. Oh, yung papaya oh, tumba. Ay siya. Sayang, namumunga pa naman oh. Oh. Wala. Sayang. Sayang. Grabe. Oh, wala na. Yung ating gulay dito. Natumba. Ay, grabe. Grabe naman to. Wash out, no? <laughs> Ay, ako, yung ating tanim, oh. What happened? Wala. Wala pag-asa. Oh? Wala din yung tinanim natin saging dito, oh. Nawala. Wala. Ganun ba yun? Nawala ating saging. Grabe, kalakas naman ng ulan, oo. Ang ating kubo. Bibili lang tayo ng ulam, pang ulam. Oh, wala rin dito, oh. Bumalik din yung tubig, oh. Oh. Talaga naman ng mga, oo. Sa lakas, ah. Wala. Uy, napunta dito yung parang kahoy. Ang lakas. Ay, ito na naman tayo. Wala rin. Ah. Wala talaga, oh.
Ah, ito oh. Bakit may bahay na dito? Dati wala namang bahay dito. Oh, grabe oh. Bakit may bahay na dyan? Ano dyan? Ay, naanod no. Oh, kala ko may bahay na dito eh. Oh. Sarado. Sarado pa yung tindahan doon. Kaya doon tayo sa kabila. Dito pala, galing dito. Lumipat dito. Grabe. Grabing baha oh. Oh. Ayun, muhupa na. Muhupa na ang tubig. Ngayon, oh, makakuha pa ako ah. <laughs> Kinuha ko na lang. Sayang eh. Makuha pala iba eh. Sakto, sawagan natin ng kwanto. Ba't tinabas to? Oh, balandra yung mga kahoy oh. Hey. Baha na, baha. Sayang. Papaya oh.
Ating kubo, yun na.
6.5 hours later.
Tapos ng ito baha, lumutang na yung mga kung ano-anong lulutang. Wala na yung tubig. Ayan ating mga manok. Kinakain na natin. Ito, wala na yung ating ampalayahan dito. O, mayroon pang bunga, oh. Ayan, yung mga naanod-anod. Kung ano-ano mga naanod-anod dito. Meron natin yung ating balde. Ano ba? Susod kayo. Yan, oh, gulong. Buti hindi natumba yung ating itong ating mga nyog. Pero yung saging mayroong tumba din. Ating sigarilyas, ubos din, oh. Tumba lahat. Wala. Bigo tayo. Ngayon talaga buhay. O, kumusta naman tong ating mga biik, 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 biik. Oh, yes, very good. Ayan, oh, kakain pa rin siya. Nabitin sila eh. Oh. Kainin natin ulit. Oo, ah. Grabe.
Natin dito. Buti itong oh, avocado ni Matilde. Ayos, hindi natumba. Very good. Saka yun oh. Niyog. Ito ang na-wash out din oh, yung mga balag natin dito. Oh. Sila na talaga naglinis. Nagtanggal, halos wala talaga oh. Tira oh. Ang galing. Oh, dinala dito. Ah. Oy! <laughs> Punta natin dito sa kabila. Ay, grabe oh. Tumba dito yung ating papaya. Ano ba yung papaya dito? Oh, wash out talaga oh. Ay, nakaw. Bakit kasi di ko naisip na naman to? Ito yung isa. Kunin natin mamaya to. Daanan natin. Dito duman yung malakas na tubig oh. Ay, mumunga na yun oh. Ito natin sa kabila. Nandun na kay Marvin!
Ay, inakyat niya?
Oo. Okay. Oh. Wash out yung ating dito ah. Nabunot yata iba. Ating saging oh. Yun, nabunot dito. Oh, isa, dalawa, tatlo. Apat la. Kaya napunta yung mga saging na yun. Sayang ah. Grabe, nabunot.
Oh, grabe. Oh, guys, nandito yung taba ng lupa, oh. Tumaba na yung lupa dito. Oh. Ano kulukoy? Hmm? Science. Grabe. Dumaan ng tubig, oh. Oh, barado dito. Hmm. Grabe. Yan. Marami tayong gagawin. Maraming lilinisin. Lakas po ng tubig dito. Ay, malaki. O malalim. Halos hanggang dibdib. Ayan, oh. Yung bahay. O chapel nila. Ito yung mga malabuhangin, oh. Nawala yung sa nito atin dito. Balik natin, balik. Gawin natin yung papaya dito, pang ulam. Ay, science. Yeah. Nawala yung isa.